Magandang araw po. Ang aklat na I Will Teach You to Be Rich, The Journal ni Ramit Sethi ay isang praktikal na gabay sa personal na pananalapi at pamumuhunan. Nagbibigay ito sa mga mambabasa ng mga hakbang na naaksyonan upang kontrolin ang kanilang mga pananalapi at bumuo ng kayamanan sa paglipas ng panahon. Hinihikayat ng aklat ang mga mambabasa na aktibong makisali sa nilalaman at subaybayan ang kanilang pag-unlad. Ang mga pangunahing takeaway mula sa aklat ay kinabibilangan ng mga sumusunod. one. Automation is key. Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng pag-automate ng pananalapi ng isang tao upang matiyak ang pare-parehong pag-iimpok at pamumuhunan. Ang pagsiset up ng mga automatic transfers sa mga savings at investment account ay makakatulong sa mga individual na bumuo ng kayamanan sa paglipas ng panahon nang hindi umaasa sa lakas ng loob lamang. two. Focus on your big wins. Sa halip na mahuli sa maliliit, pang-araw-araw na gastos, hinihikayat ng aklat ang mga mambabasa na tumuon sa malalaking panalo na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang sitwasyon sa pananalapi. Kabilang dito ang pakikipag-ayos para sa mas mataas na sweldo, pagbabawas ng utang, at paggawa ng matalinong mga desisyon sa pamumuhunan. three. Creating a conscious spending plan. Ang aklat ay nagtataguyod para sa paglikha ng isang malay na plano sa paggastos upang maglaan ng pera sa mga bagay na tunay na mahalaga sa individual. Kabilang dito ang pagtukoy sa mga prioridad sa paggasta at pagbawas sa mga hindi kinakailangang gastos. four. Investing for the long term. Binibigyang diin ng aklat ang mga benepisyo ng pangmatagalang pamumuhunan at hinihikayat ang mga mambabasa na magsimulang mamuhunan sa lalong madaling panahon. Nagbibigay ito ng patnubay kung paano pumili ng mababang halaga ng mga index na pondo at pag-iba-ibahin ang portfolio ng pamumuhunan ng isang tao. five. Building a Credit History. Itinatampok ng aklat ang kahalagahan ng pagbuo ng magandang kasaysayan ng kredito at nagbibigay ng mga tip para sa pagpapabuti ng marka ng kredito ng isang tao. Hinihikayat nito ang mga mambabasa na maging responsable sa mga credit card at pautang upang makapagtatag ng solid financial foundation. six. Thinking about money as a tool. Hinihikayat ng aklat ang mga mambabasa na baguhin ang kanilang pag-iisip tungkol sa pera at tingnan ito bilang isang tool upang lumikha ng buhay na gusto nila. Itinataguyod nito ang ideya na ang pagiging mayaman ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pera kundi tungkol din sa pagkakaroon ng kontrol sa pananalapi ng isang tao at pagiging sinasadya sa paggastos at pag-ipon. seven. Taking action. Binibigyang diin ng aklat ang kahalagahan ng pagkilos at pagpapatupad ng mga estratehiyang nakabalangkas sa aklat.
Hinihikayat nito ang mga mambabasa na magtakda ng mga layunin sa pananalapi, subaybayan ang pag-unlad, at gumawa ng mga pagsasaayos kung kinakailangan. Sa pangkalahatan, ang I Will Teach You to Be Rich, The Journal, ay nagbibigay ng sunod-sunod na gabay sa personal na pananalapi at pamumuhunan. Nag-aalok ito ng praktikal na payo at hinihikayat ang mga mambabasa na kontrolin ang kanilang hinaharap sa pananalapi sa pamamagitan ng pagkilos at paggawa ng matalinong mga desisyon sa pananalapi. Maraming salamat po.